Hello mga Eklabo! Gusto niyo ba malaman kung paano ko ginawa itong napakasarap na chiffon cake? Tara na at panoorin niyo na!
Para sa ating meringue, ire-ready lang natin ang ating seven o pitong egg white.
Dito sa procedure na to, ituturo ko sa inyo step by step para hindi kayo magkamali pagka gagawa kayo ng meringue.
Again, may kanya-kanya tayong procedure sa paggawa ng meringue, pero sa akin, ito ang aking technique. No, continue ko nga ang paghalo dyan at ilalagay naman natin ang ating cream of tartar.
Kaya mainam na gumamit kayo ng hand mixer para hindi kayo mapagod sa kakahalo nito.
At maglalagay tayo dito ng paunti-unti na asukal sa ating meringue. So, unti-unti lang, huwag nyo lalahat-lahat para mahalo at maayos yung pagka Uh, mixture natin ng ating meringue.
At syempre
Again, ganito lang yung procedure niya, kaya panoorin nyo na lang.
at
Medyo hinabaan ko nga tong video na to para maintindihan nyo ng maayos at maigi. Take note pala, kapag ka nilalagay nyo pala yung egg whites doon sa mixing bowl, dapat tuyong-tuyo yung mixing bowl. Wala siyang water. Dapat as in, napunasan nyo ng maayos. At kapag nailagay na natin ang ating mga sugar dyan, uh, ilalagay naman natin ang ating lemon. Lemon juice.
Another tips pala, nakalimutan ko sabihin sa inyo, kapag gumamit pala kayo ng mixing bowl, dapat medyo malaki ng konti kasi uh, nagkakaroon nga pala ng volume ang ating egg whites. Baka kapag ka nag-start na kayo is umapaw yung egg whites niyo doon sa mixing bowl na gagamitin nyo. Pwede rin kayong gumamit ng stand mixer kung optional lang naman yung hand mixer kung meron din naman kayo, di ba? At napapansin nyo ba na unti-unti na nga na nagkaroon ng volume yung ating meringue? Bali, yung aking ano nga pala dito technique at paano ko pala nalalaman kung okay na yung ating meringue. Binabaligtad ko nga pala siya. At kapag ka hindi na siya nalaglag, ibig sabihin nun, stable na yung ating meringue. At pagkatapos nga natin to gawin, is set aside muna natin to. At para naman sa ating butter cake mixture, lalagay tayo dito ng seven egg yolk at sugar, salt. Take note, dito sa procedure na to, hindi mo naman kailangan gamitan ng siya ng hand mixer. Nagkamali kasi ako. Okay na yung spatula o kaya may whisk ka, pwede na yun. Dito naman sa ating procedure ng cake butter mixture. At maglalagay tayo dito ng vanilla, baking powder. Ito yung procedure ko sa paggawa ko ng cake butter cake mixture. Bali, pagsasamahin natin yung wet to dry. Tapos, uh, paunti-unti yung lagay ng dry ingredients tapos to wet. Ganun, ganun yung style ko. Style at saka technique na din. At para mahalo rin natin siya ng maayos, kapag ganito kasi yung procedure na ginagawa natin sa ating butter cake mixture, maganda yung ating pagkahalo dito.
Iniiwasan kasi natin na magkaroon ng buo-buo yung ating uh, mixture. Kaya, kaya paunti-unti ang lagay ng ating mga dry ingredients. Pwede naman kasi yung ilagay na lang natin lahat yung wet ingredients tapos paunti-unti ilagay yung mga dry. Kaso, ay, ewan ko ba, pinahirapan ko yata kayo. <laughs> Anyway, dahil nga nagawa ko na nga tong video, wala akong choice kundi ipanood ko sa inyo. At I'm sure maraming makaka-relate sa akin. Alam niyo naman, pag nag-e-edit tayo ng mga videos, doon mo na lang marirealize na meron kang pagkakamali. Di talaga perfect ang life. Charot-charot lang. At dahil nga gusto nga natin na smooth ang ating mixture, kailangan natin gumamit ng strainer. At kahit anong halo nga natin, ay may mga buo-buo pa nga ako nakikita. Kaya nga ginamitan ko na nga ng strainer yan. At pagkatapos nga natin siya gamitan ng strainer, pagsasamahin na natin yung meringue at saka yung butter cake mixture. At para naman dito sa dalawang procedure na to, pagsasamahin lang natin. Pero dito sa procedure pala na to, take note lang, uh, dapat gentle lang yung paghalo at saka dapat hindi masyadong overmix kasi baka bumagsak naman ang ating chiffon cake. Yun ang ating pagkaiingat-ingatan kasi maraming gumagawa ng chiffon cake, uh, bumabagsak yung chiffon cake nila kapag ka na-overmix yung ating mixture dito. So, ayun na yung technique na ginawa ko dito sa ating chiffon cake. At gagamit naman tayo o ilalagay naman natin siya sa may baking pan. Sa baking pan, pag naglagay tayo, dapat yung saktong tamang dami lang. Huwag naman yung sobrang dami kasi baka umapaw naman. So, yun lang. At kapag nailagay na nga natin sa ating baking pan yung ating mixture, ibibake naman natin siya ng forty-five minutes. Ah, again, hindi ko nga na sa inyo napakita yung procedure kung paano binake. Anyway, pag binake pala natin siya, wag na wag natin i-open yung ating oven para hindi siya bumagsak yung ating chiffon cake. Then, after forty-five minutes, ito na nga ang ating chiffon cake. Bali, heart shape pala yung ating chiffon cake dito. At maglalagay tayo dito ng uh, toppings. Ang naisipan ko nga, lagyan ko siya ng
Fresh whipping cream at saka ng fresh fruit. Ang sarap ng hawakan tong chiffon cake natin. At super lambot niya.
Dahil nga lalagyan natin siya ng whipping cream. Anyway, nag-design ako dito ng whipping cream pero uh, hindi ko na ginandahan. Kasi nga papatungan naman natin siya ng fresh fruit yung sa ating toppings dito sa ating chiffon cake. Naglagay nga din pala ako dito ng food coloring dito sa ating whipping cream kaya medyo may kulay yung ating whipping cream dyan. At ayan na nga ang ating chiffon cake. Sana may natutunan kayo dito sa video ko.
Cake.
Salamat po sa panonood. Sa uulitin. Yummy!